Nagsanib puwersa ang Sandatahang Lakas, P N P at B F P sa Revitalized Police sa Barangay Lecture sa San Luis, Aurora. Ang buong detalye ng balita ihahatid ni Dabs Lopez.
Kamakailan, isang makabuluhang information drive ang isinagawa sa Barangay Zarah, San Luis, Aurora bilang bahagi ng Revitalized Police sa Barangay o R P S B. Isang inisyatibong pinagtutulungan ng Philippine Army, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection upang palakasin ang presensya ng Estado sa antas ng barangay at paigtingin ang kaalaman ng mamamayan ukol sa seguridad. Pinangunahan ng Civil Military Operation Competency Enhancement Training Team o C M O S E T ang aktibidad sa pangunguna nina Second Lieutenant Ama M. Atinin at Private First Class Fernando C. Lopez, kaisa ang mga kawani mula sa P N P, B F P at mga barangay opisyal ng Barangay Zarah. Tinalakay sa nasabing lecture ang mga sensitibong paksa tulad ng Infiltration Awareness Drive at Army Recruitment Process, pagkilala sa mga taktika ng Communist Terrorist Group o C T Gs sa pag-infiltrate sa pamayanan, mga estratehiya sa pagre-recruit ng mga kabataan at mahihinang sektor. Lubos na naging suporta ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Barangay Captain Lorna Bihasa na nagpahayag ng pasasalamat at pagbibigay diin sa kahalagahan ng edukasyon sa kapayapaan at seguridad.
Imagine, this is national agencies. Hindi ito sa lokal na pamahalaan lang natin. Sila yung mga bumababa sa atin para ibigay. Kaya sana uh, isa, isaisip natin at uh, tulungan natin sila na mapaigting yung kanilang layunin dito sa atin sa barangay magmumula iyon.
Samantala, binigyan diin ni Second Lieutenant Atinin na ang programa ay bahagi ng patuloy na hakbang ng militar upang palalimin ang tiwala at pagitan ng unipormadong hanay at sibilyan at upang itaguyod ang whole of nation approach sa paglaban sa insurhiya. Nagpahayag naman ng taos-pusong pasasalamat ang mga residente kabilang ang mga kabataan sa pagkakataong makibahagi sa isang diskusyon, makabuluhan at makabayan. Ang Revitalized Police sa Barangay ay bahagi ng estratehiya ng P N P na sinusuportahan ng A F P at iba pang ahensya ng pamahalaan na layuning paigtingin ang ugnayan ng pamahalaan at komunidad at tugunan ang mga banta sa lokal na seguridad sa pinaka-grassroots na antas. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Dabs Lopez, ang inyong pamilyang kaugnay.